So ayan, dumako na tayo dito sa mga naka-shorts, men's physique. Ayan, kitang-kita nyo naman yung diferensya. Feeling ko mananalo dito yung malaking katawan. Ayan, oh, kita mo, layo ng diferensya niyan, di ba? Talagang mananalo din yung malaking katawan tapos mas cuts. Pero bakit nanalo yan? Teka lang, teka lang, teka lang. Parang may dayaan na nangyayari dito. Ayun, na-disappoint si Kuya, oh. Parang may dayaan na nangyari. At ayan lang nga, tignan natin. Ayan, sila po yung mga magkakalaban. Ayan, tatlo na lang silang naiwan. Top three. Ito po ang top three sa men's physique. Kita nyo, nag-aapira na sila. At dediretso na tayo dito sa judging, okay? Dito sa judging kasi meron mga hinahanap yung mga judges. Ayan, yung isang kalaban. Tapos ito naman yung isa. Then ito yung pinaka lumutang, ang laki ng katawan na third place, okay? Third place, nanalo siya. Ang maglalaban dyan yung dalawang nasa likod. Ayan, nag-apiran. Good luck, sabi. Good luck, bro. Ayan. So, tignan natin. Hindi natin alam kung bakit ganun ang judging. Hindi natin alam kung ano yung hinahanap ng judge dito. So, kung makikita nyo dito, guys, ayan. Ayan. Dalawa na lang silang naiwan sa stage. Top two. Okay, sino kaya ang mananalo sa kanila dyan? Kitang-kita nyo yung pinagkaiba ng physique nila. Siyempre, yung isa maganda rin yung physique niya. Ayan, kaya lang wala eh. So, ayan, kung makikita nyo, parang na-disappoint. Disappointed talaga kasi hindi siya nanalo. Okay. O, di ba? Siyempre, kung ikaw naghanda ka na napakatagal na panahon tapos hindi ka nanalo sa event, siyempre kawawa. Parang, ayan, kita nyo yung mga judges. Ayan, ay yung mga audience pala, kita nyo, ayan, oh, parang hindi sila masaya sa resulta na nangyari. Parang, ayan, oh, parang malungkot sila sa nangyari. At hindi din nila alam kung paano ba yung judging dito sa event na to. At ayan, tuwan-tuwa si kuya dahil nanalo siya. Ayan, oh, ang daming congratulate sa kanya. Hindi ko alam, hindi ko rin talaga alam guys bakit, ayan, oh, umuwi na talaga sila. Tapos, tapos na yung laban dito eh, wala na eh. So, pero it's a prank! It's a prank! Siyempre, second place siya at nanalo dito yung pinakamalaking katawan, oh, ayan. Joke lang yon. Yung tinawag kanina, yun yung second place at ayan ang pinakananalo. Siyempre, dito sa laban na to, walang dayaan na nangyari at kita mo naman. Ang ganda ng physique nito ni, ano, grabe rin, number fourteen. fourteen years old, guys. Batang-bata pa yan, ha. Pero ang pinakananalo talaga sa lahat, ito, syempre, sheesh. Ayan, oh, sino pa ba? <laughs> Sino pa ba yung nandiyan sa poster, oh? Haring Bangis yan, eh. Oh, champion. Oh, champion. Tumingin ka naman sa camera. Pero hindi, poster yan. So, ayan. Syempre, mag-a-award na tayo. Awardan natin to mga mga atleta natin, atletang Pinoy. Oh, syempre, pag nag-a-award ka, ibig sabihin malupit ka na, oh. Congratulations, forty-five years old. Ayan, forty-five years old na siya. At talagang nag-compete pa. Oh, tuwan-tuwa si Kuya. Let's go. Yan. Congratulations pala sa mga nanalo dito. Tsaka nakapantalon na to guys ha. Kanina naka-short. Nung nakaraan makikita nyo naka-brief, tapos naka-short, tapos may nakapantalon. Sa susunod, meron na dyan nakapantulog. At eto, congratulations sa'yo. I-mekos-mekos mo na yan, mga insan. Si Inshan nanalo. Okay, nanalo rin si Inshan. At congratulations, hard work pays off. Diba? Ayan. So, Haring Bangis, let's go!
Go, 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 go.
Boss, boss! Alvis! Alvis, alin?
Yo!
Ay, ginagawa niyo?
Naglalaro ako. Wild twenty-seven ng one x bet. Pakita mo, Wild twenty-seven.
World twenty-seven!
Eh, ay, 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 four eighty, panalo.
Yun o, yun o, yun o.
four nine na pero natin, four nine, twenty lang tayo ako, Jay, ah.
Ang laki kagad.
Grabe, magkano kanina? four eighty, no? Pucha, grabe.
four eighty, kaya pala parang hype na hype kayo ah.
Ayan, oh, ay, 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 two forty, two forty, four nine na, Jay.
Magkano yan, magkano yan? two forty.
tatlong libo lang yan kanina, tatlong libo lang yan kanina.
Grabe naman, laki kagad yun ah.
Pabuti mo lang ng limang libo to. Cash out na ako dito.
Eh, twenty lang tayo nyo, twenty lang.
twenty, twenty lang. Huwag ka ma- five K lang, five K lang, five K mo lang.
five K. Ah, malilibre na naman kanya, boss ah.
Siyempre, GCash to, boy. I-GCash natin to sa mga followers natin. Yan, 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 yan.
Yun, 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 yun.
Give me that! Give me that!
Uy!
Give me that!
Ang laki na!
seven hundred! seven hundred! Kita mo, Jay, five K na. five K, five K.
Thousand ka na kagad.
five K, so three K kanina. So, ganun lang po kadali maglaro na itong Wild twenty-seven dito sa one x bet. So, ano pang hinihintay mo? Register ka na sa link na ilalagay ko sa comment section. Yeah, let's go! So, pag na-click mo na yung link na nilagay ko sa comment section, click mo lang tong register. Ilagay mo lang dyan yung cellphone number mo. Tapos, click mo lang yung send S M S. Tapos, may magsisend sa'yo na number. Then, i-input mo lang yon, okay? So, pag nakapasok ka na sa one x bet, meron ka ng account, click mo lang yung deposit. Ayan. Meron diyang GCash Q R, tapos meron din GCash, meron din tayong PayMaya. Meron tayong one hundred, five hundred, eight hundred hanggang two thousand. Pwede mong i-cash in yan, pwede ka mag-deposit. Tapos, pag gusto mo na mag-withdraw, click mo lang tong withdraw. Okay? So, ganun lang po kadali yan. Ayan, pwede ka mag-withdraw sa GCash, Visa, Mastercard, kahit saan bangko pwede yan. So, ano pang hinihintay mo? Download na ng one x bet.